Yung nakita ni Bayaw. Ayan, tumakas. Tumakas na naman. Ayun. Ayun mga kabusing. Yun, pero medyo butyog. May kinakain pa siya. Ayun, ang ganda mga kabusing. Oh. Yun, ang ganda, ang gagamba mga kabusing. Yan, parang tigrihan. Ayan, oh. Yan, tigre na may pagka... Mga kabusing, naghahunt kami ng gagamba ngayon. Kasi maganda yung panahon natin, oh. Yan, walang masyadong ulan. <laughs> May aswang pa dito, oh, mumu. Yan. <laughs> Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba kung may makita pa kami ngayon. Ah, ibang spot na naman dito sa paakyat. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Yan oh, nakatalikod lang. Yan, tumiklop na. Tumiklop na si gagamba. Ayan, tumakas. Tingnan natin mga kabusing kung tamang sukat ba. Ayan, bumalik. Saan siya pupunta? Parang hindi pa huli mga kabusing yung gagamba. Okay. May mayroon pa doon, sabi ni pamangkin. Ayun, mga kabusing, pero hindi ako na gandahan sa kanya, oh, kulang pa. Okay, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita siya. <laughs> Asa dapita ting? Ha?
Di asa yung lodi diha kilid.
Dire?
Daw dito. Dai.
Ah, tara. Ay, okay na nila. Ayun mga kabusing. Yung nakita ni Bayaw. Ayan, tumakas. Tumakas na naman. Ayun. Ayun mga kabusing. Yun, pero medyo butyog. Butyog siya mga kabusing na kulang sa sukat. Okay. Hindi lang natin kunin. Hanap tayo ng tamang sukat lang mga kabusing.
Ayan, naghanap na sila. Pamangkin at bayaw. Ayan, mga kabusing, may nakita tayo dito. Nasa taas lang mga kabusing, may maitim na gagamba. Ayun oh. Ayan, nasa taas. May kinakain pa siya. Ayun, ang ganda mga kabusing oh. Yun, yan, tumakas. Tumakas si gagamba. Ayan, pababa. Pababa. Nasaan na yun? Nasaan yung gagamba? Saan na yun? Ayaw pahuli. Ayaw pahuli ni gagamba mga kabusing. Ayan, bumalik. Yan. Halika boy. Ayun, maitim mga kabusing oh. Ayun. Yan, maitim na gagamba. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Yan, nasa baba lang mga kabusing oh. Yan, may kinakain pa. Yun, ang gandang gagamba mga kabusing. Yan, parang tigrihan. Ayan oh. Yan, tigre na may pagka-brown. Yan, may, may kinakain pa siya. Ayun. Halika boy. Halika boy. Mm. Mm, diyan ka lang ha. Mm. Yan. Yan, bumaba. Yan mga kabusing oh. Yun. Ang ganda. May medyo maitim-itim yung mga galamay niya mga kabusing oh. Na abuhin. Yan, ang gandang gagamba. Yan mga kabusing, may nakita si Bayaw. Ayan. Tingnan natin kung tamang sukat na ba siya. Ayan oh, nakatalikod lang mga kabusing. Tingnan natin.
Galawin natin. Yan. Yan, maitim na naman mga kabusing. Oh. Itiman na naman. Yun. Yan, kakulay yung nakita ni pamangkin. Ang nakita ni Bayaw. Kasing laki din mga kabusing. Kunin natin. Bumaba. Bumaba siya mga kabusing. Nasaan yun? Okay, balikan lang natin. Mga kabusing, may nakita pa kaming ahas dito.
Ah, sit-sit kina.
Oh.
Sit-sit oh.
Yan.
Eh, manitsit siya.
Oh, unsa man ron?
Manitsit siya.
Oh, manitsit bitaw na.
Yun mga kabusing. Oh.
Oh, bitaw ron oh.
Dua fikat.
<laughs> Maliit na ahas, nakita na eh, Bayaw.
Wala.
Yun. Hanlulukay kung tawagin dito sa amin mga kabusing yung ganitong ahas.
Dalawan ka kaya. Wala na kasi kabantay, ipaslaitan mo na. Pero kita na nimo, ah,
<laughs>
Mudagan siya na.
daga na.
Wala, wala.
Tagbaw lumba mo ginagan do ah.
May katabi pa siyang gagamba na yung kinukuha ni Spider Dog. Gagambang ikis, yan o. Tapos yung ahas nandito lang. Yan. Maliit lang mga kabusing. Sana hindi lumaki. <laughs> Okay. Huwag tayong matakot sa mga ganyan. Maliit lang yan. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan si pamangkin oh.
Uh,
<laughs> Pauwi na kami mga kabusing. Ah, may nakita na tayong pang-upload. Okay na to. Ayan, ang dilim dito. Madilim. Yan, may aswang. <laughs> Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel.
Mga
Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panonood. Pauwi na kami.